Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. Sa video na to, pag-usapan natin ang tungkol po sa zippeso. Nandyan po sa inyong screen ang uh, itsura ng uh, online lending app na zippeso under po kay uh, Zippeso Fintech. Alamin din natin kung uh, pasado ba si zippeso sa tatlong factors na tinitingnan natin kapag tayo po ay nagre-review ng uh, online lending app para masabi natin na ang online lending app na to ay rekomendado or hindi, at ano ang mga dapat nating malalaman sa O L A na to kung sakaling tayo ay nagbabalak or gustong subukan yung loan services nila. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa Usapang Loan at Online Lending, inaanyayahan namin kayong i-subscribe at huwag kalimutang i-hit ang notification bell para palagi kayong updated sa aming mga bagong uploads. And then kung kayo din po ay magre-request ng uh, review sa isang online lending app na nasubukan nyo na at nagkaroon kayo ng hindi magandang karanasan, i-comment nyo lang sa video na to or sa kahit saang video namin at siguradong mababasa at makikita namin ito at gagawin, gagawin or gagawa namin ito ng review. Maraming salamat at shoutout po sa lahat. Ngayon, uh, balik tayo kay zippeso. So, ang tatlong factors na tinitingnan natin para reviewin ang isang online lending app. Una, dapat po siya ay S E C registered or Securities and Exchange Commission uh, registered. Pangalawa, dapat hindi po siya loan shark. Mababa lang po ang interest at halos wala pong processing fees. Pangatlo, dapat po hindi siya nag-violate ng data privacy. So, sa tatlong yan, masasabi na natin kung ano ang uh, anong uri ang isang online lending app, kung ito ba ay uh, kaaya-aya or maganda bang utangan para sa mga kababayan natin na ngayon ay palagi naghahanap ng financial assistance dahil po sa kahirapan or sa bagsak na ekonomiya. Pero ngayon ay unti-unti namang bumabangon na dahil po sa uh, COVID nineteen pandemic. Marami po ang nawalan ng trabaho, marami ang uh, nawalan ng kita. So, ang iba, dahil kinakapos sa pangangailangan ng pera, so ngayon ay lumalapit sa oportunistang mga online lending app. Si zippeso ba ay S E C registered?
Alamin natin yan maya't maya lang. Pero titingnan muna natin ang kaniyang app. So, ang, ang app niya at ang description nito sa kanilang account sa Play Store, wala namang pinagkakaiba sa ibang mga typical na online lending app. Halos pareho lang, naka-default lang. Yung mga nakalagay ay parang lahat ay misleading. Oo. Misleading sa pagka, uh, pagkaalam ko ay hindi siya tugma doon sa actual talaga na nangyayari sa operation ng Zippeso. Halimbawa na lang yung interest rate nila. Napakalayo sa katotohanan. Pangalawa, yung loan term nila. Napakalayo sa katotohanan. Ang nakalagay dito ay twenty, uh, ninety-one days to three hundred sixty-five days. Marami po ang nag-akala na yan po ang mangyayari sa ano sa loan term nila, pero in reality hindi po totoo. So no, nangyayari yung ano, yung expectation versus reality. Wala pong katotohanan yung mga nilagay nila sa kanilang description sa Play Store. Halos lahat po ay puro kasinungalingan. Then pagdating naman sa interest, ang liit-liit ng interest, pero sa actual ang laki. Pagdating din sa service fee, halos kalahati ay binabawas nila sa inyong approved loan. So halos wala nang matira, kalahati na lang. So paano mo mababayaran yon? Ang laki ng uh, halaga na hahanapin mo or hahabulin mo para mabayaran mo siya ng full after ilang araw. So ang palagi nilang sinasabi, mahaba ang ano, mahaba ang loan term, pero hindi po. Nasa seven days lang po. Naglalaro ng seven days at saka fourteen days. Lalo na pag mga first timer po kayo. Kung first timer talaga, nasa seven days lang talaga yung ano nila, yung loan term. So nakakaawa po yung mga umutang, hindi pa nga nila na pakinabangan ng buo yung pera ay kailangan na nilang ibalik. Kasi kapag hindi po nila ito ibalik, siguradong mayroon pong uh, hindi magandang mangyayari sa kanila pagdating po sa uh, mga O L A collectors or mga lending um, or collecting agency. So, ganyan po. Hindi rin po dapat na tinitingnan ninyo yung mga ratings nila dahil karamihan din po sa mga ratings ng mga online lending app ay mga dummy account ang nagko-comment, uh, nagre-rate at nagbibigay ng feedback. Hindi po totoo. O, gumagamit po sila nito para magkakaroon po sila ng uh, mataas na ratings, lalo na yung mga uh, loan shark na mga online lending app.
So, ito na. <clears throat> Umpisa na natin. Si Zippeso ay under po kay uh, Treasure Bowl Fintech Lending Corporation. Siya po ay registered ng Securities and Exchange Commission. So, registered naman pala. Registered naman pala sa Securities and Exchange Commission si Zippeso. So, kailangan bang, ano? Kailangan ba natin ipagpatuloy? Hmm, medyo al- alanganin pa. Dapat matapusin muna natin yung uh, pangalawa at pangatlo bago natin, uh, bago tayo magpasya na si Zippeso ay uh, karapat-dapat na utangan natin dahil maganda ang ano, maganda ang resulta. So, sa number one, pasado po si Zippeso. Registered po siya sa Securities and Exchange Commission under po kay Treasure Bowl Fintech Lending Corporation. Titingnan po natin sa titingnan natin sa website. Nandito po ang kanilang uh, record sa list of uh, lending companies. Treasure Bowl Fintech Lending Corporation. Matagal na, twenty nineteen pa nag-grant yung registration nila. Pero ang nakasaad dito po, zero point four to two point five percent per month, which is napakalaki, no? Per month, two point five percent. Ang laki-laki nun. Oo. So, hindi siya, ano, hindi siya, para sa akin, hindi siya karapat-dapat. two point five per annum, okay lang. Pero kung two point five per month, ah, per month, oh yes, per month, malaki na to. Pero, itong uh, nakalagay dito, alam natin na hindi talaga to totoo. Oh, hindi to totoo. Si Treasure Bowl ay, punta tayo sa pangalawa. Si Trish, as Treasure Bowl or si Sen, uh, Zippeso ay isang loan shark. Oh, diretsahan na. Si Zippeso ay isang loan shark. Ang laki po ng interest nila at ang laki din po ng binabawas nilang service fee at processing fees. Oh. Marami na po ang nagbigay uh, or nag naka-experience sa Zippeso at hindi po maganda ang online lending app na to. So, bagsak po siya sa number two. Loan shark po si Zippeso. Pagdating naman sa number three, yung pag-violate ng data privacy. Si Zippeso po ay isa din po sa mga gumagamit ng third-party collectors, at yung third-party collectors ay walang pakialam sa status mo sa buhay, nararamdaman mo at kung sino ka. Sila po ay nanghaharas at nananakot. Kapag kayo po ay na-delayed or hindi nakapagbayad sa inyong utang, haharasin po kayo ng mga collectors ni Zippeso na uh, lending or collecting agency.
So mag-ingat po tayo. Hindi po tulong ang hatid ng online lending app na to, kundi problema at sakit ng ulo. Well, kung mayroon kayong pambayad at alam nyo po ang pagkukunan nyo po ng bayad, pwede nyo pong gawin yon. Pwede kayong umutang. Basta siguraduhin nyo lang na um, dapat gawin nyo po yung na, na, nakapag, uh, napagsunduan. Napaka, uh, ano tawag dito? Yung agreement po. Yung napak, napakag, paano ba i, <laughs> nahirapan ako sa Tagalog. Uh, napaka, napagsunduan, naka, ah, basta agreement. Yung agreement nyo po with zippeso ay susundin ninyo. Pero kung kayo po ay umutang sa zippeso at hindi nyo po alam kung paano ito babayaran, wa, parang awan nyo na po, huwag nyo pong gawin yon. Sigurado po problema ang kaka, kahaharapin nyo. Haharap kayo ng problema na never pa nang nangyayari sa buhay ninyo kapag kayo po ay uh, umutang sa mga loan shark at mga data violators, data privacy violators ng mga online lending app. At isa na nga dito sa zippeso, based po yan sa mga uh, natanggap nating feedback mula po sa mga may karanasan na po sa kanila. So mag-ingat po tayo. Iwasan po natin si zippeso. Ang usapang loan at online lending ay hindi po nagrekomenda sa zippeso para po sa inyong financial assistance. Hindi po tulong ang hatid nila, kundi problema po para sa atin. Kapag kayo po ay, siyempre, uh, huwag naman sana umutang kayo tapos hindi niyo po alam paano bayaran at hindi niyo rin alam uh, kung saan kayo kukuha ng pambayad. Wala pong ganyanan. Kasi ang utang, responsibility pa rin natin na bayaran to. Nangyari lang naman na sinasabi namin na hindi niyo bayar, bayaran ang mga online lending app kapag kayo ay hinaharas na. Pero kung hindi naman kayo hinaharas at na, nung nakiusap kayo na next week na lang dahil may problema kayong kinaharap, pumayag naman sila. So bayaran niyo at uh, sundin niyo po yung ano, uh, kasunduan na pagsunduan ninyo. So ganyan na lang po kaysa dumating pa sa point na siguro uh, maharas na din kayo dahil din po sa kagagawa ninyo na nagmamatigas din po kayo. At huwag niyo din uh, gawin na i-scamin. Yung uh, marami din ang nang-i-scam ng mga O L A. Siguro din po sa mga ka-, uh, karanasan nila na i-scam din sila ng mga O L A kaya uh, rumesbak sila. Pero hindi po ganun. Dapat uh, Fair lang po ang laban. Ganun lang po. Basta huwag, hindi pa kayo naharas, so bayaran niyo po sila. Pero kung naharas na kayo, that's the time na mag-decide kayo na huwag na bayaran. Lalo na kung panirampuri na ang ginagawa nila. Anyway, maraming salamat po sa inyong lahat. Again, ang uh, USAPANG LOAN at Online Lending ay hindi po nagrekomenda kay Zippeso para utangan dahil ito, ito po ay isang loan shark at data privacy violators. Baliwala po yung S E C registration nila dahil uh, hindi po yun ang ano, uh, basihan sa legality ng isang online lending app. Dapat po ay yung tatlo ang pasado sila. Oh, pero isa lang po sa uh, tatlong factors na tinitingnan natin ang zippeso pumasa. Sa dalawa po, bagsak po siya. So, uh, kami po dito ay nag, hindi nagrekomenda sa zippeso. So, layuan po natin at mag-ingat po tayo sa online lending app na to. Kung kayo po ay mayroong request para sa review ng isang online lending app, i-comment nyo lang po sa video na to or sa kahit saang video namin. And then, kung nagustuhan nyo po, paki-like and share para marami po ang makakaalam tungkol po sa zippeso na hindi po magandang utangan. So, shout out po sa lahat ng mga members ko dito sa USAPANG LOAN at Online Lending, mga viewers ko, subscribers, at sa lahat ng followers ko. At sa ngayon, please, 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 mag-isip muna bago pindutin yung mga opportunity ng online lending app kung kaya nyo bang bayaran sila. Kung hindi, please, huwag nyo pong subukan para hindi kayo magkakaproblema. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.